Ayan, magandang tanghali mga idol, no. This is another day, another fishing na naman tayo. Ayan, salubungin natin si Katropang Tata at sa kanyang tatay, no. Mag-ama sila, nangingisda. Ayan, parating na sila mga idol. Salubungin natin. Let's go! Ayan mga idol, kararating lang. Ah, dalawa silang magkasunod, no. Ah, kasama niya yung, yung tatay niya, mag-ama, mag-ama mga idol, no. Tingnan natin kung maraming huli mga idol. Sana maraming huli. Ayan mga idol, kararating lang yung tatay ninyo. Tatay ni Katropang Tata, no, mag-ama sila. Ayan, salubungin natin. Yo, tingnan natin yung kuha ni Tata. Ayan. Yan po mga idol, pagkalaki-laki mga idol. Daming huli. Daming huli, ngunit hindi kulong. Ayan yung tatay niya, kararating lang. Dalawa sila magkasunod mga idol. Abangan natin mga idol. Ayan, puno yung ice box mga idol. Puno yung Puno yung ice box.
Santiago ka pamuta.
Ayan, tingnan natin yung tatay niya. Kararating lang, ayan na. Ayan, nag-aabang na yung mga katropa, no, kasi sasalubungin siya para
Undang gani undang ko dahil si Puy Puy og panagat.
hilain yung bangka uh, papunta dito sa gilid, no. Ayan, low tide ngayon mga idol. Ayan mga idol. Ayan, tulong-tulong sila mga idol, no. Bawat isa niyan may labor yan, bibigyan niya ng isda. Ayan po. Oh. Tsaka yung mga buyer ng isda, no. Mga small buyer lang, ayan. Nag-aabang na sila dyan sa gilid. Kukunin din nila. Maya maya magkikilaw na naman tayo. Sarap sa tinola at kinilaw mga idol kasi bagong huli. Ayan po, si Katropang Puy Puy. Ayan. Ayan po. Ayan, dalhin natin sa gilid yung kuha natin mga idol. Si Katropang Puy Puy nang nagbitbit, no, sa gilid.
Tignaway.
Ayan, sobrang init mga idol. Tarik na tarik. Ayan. Puno rin yung ice box mga idol, no. Ayan, mag-ama po sila. Ayan, samahan natin mga idol. Pupunta tayo sa gilid. Sobrang init. Ayan. Ayan po mga idol, tingnan natin kung ilang kilo yung huli nila. Lalaki. Ayan, sarap naman ito sa ano, Sa kinilaw mga idol. Ayan, sigurado yung bahaw nito mabubungkag na naman mga idol. Kikilaw na naman tayo. Ayan, bagong huli. Fresh na fresh yung isda mga idol, no? Ayan, nandito na tayo sa gilid. Tingnan natin kung ano. Tingnan natin yung mga huli nila.
Lima kilo.
Ayan mga idol.
Basta nice guys, tapos ang tubig.
Sa isda na sa kanang tulingan gyud na.
Presko talaga. Bagong huli.
Tulingan. Yung diaway kilawon na.
Sarap-sarap.
Pasay.
Labas pa agaw.
Ayan, kaway-kaway dyan idol. Ayan, huwag kalimutan mag-follow, like, and share lang po, ano. Uh, yung hindi pa naka-follow sa ano, no, naka-subscribe sa YouTube channel ko. Ayan, Boy Pobre Vlog idol. Ayan.
<laughs> Apike makakabit
Mga idol, tingnan natin yung isang icebox. Puno rin, no. Ayan. Huli, ngunit hindi kulong. Ayan, tingnan natin.
Kulong, intindi na huli.
Ayan.
Oh, libor.
Oh, libor.
Ayan, sarap sa kilaw. Ayan. Ayan po yung labor mga idol.
Ah, libor na to. Bay na libor.
Bayad po sa mga nagbuhat sa bangka. Ayan, saka.
So mga idol.
Oh, yung karakpoy, oh.
Ayan, labor po nila yan.
Silik lang ako boy, silik.
Yung nagbuhat ng bangka, ayan.
Okay ito sa libro.
Hati-hatiin nila yan.
Piliin na natin to kasi
May pang-ulam na.
Oh, diyan si Litoy. Litoy.
Ano mo?
Mm, ayan po.
Ila kay makadala mi.
Yan po ang tatay ni Katropang Tata, no. Ayan, mag-ama po sila. Nagla palaot sila kaninang umaga. Ayan.
Daming isda dito.
Ayan yung mga small buyer mga idol. Ayan.
Kailangan gaya
Nag-aabang na yung mga idol.
kaya
Mura lang ang kilo dito.
kaya mangyayatag na nga to ang ko.
Pilang kilo ba di?
Wala ko pila kilo na.
Oh, one fifty per kilo mga idol, no?
Nga
Ayan, ang mumura lang, one fifty lang dito.
taon.
Sariwang sariwa pa, hindi pa dumaan sa yelo. At nagkulay blue na.
Liwa-liwa pa.
<laughs> Oh, ayan oh, talagang ano, sariwang sariwa.
Marunong pa maglakad.
Yun po yung labor mga idol, yung nagbuhat ng bangka. Ayan, sa kanila na yan. Yun ang pagpaparte-partihan nila.
Di, ang ini ko ang bugaong eh.
Ayan.
Ini madayaway kilawon.
Sarap, sariwang sariwa.
Kaya magdala naman mi ani.
Yan po.
Magdala mi pagulo.
Ah, pula-pulang unod.
Presko kay no, sa mo di makita inana ba.
Sariwa talaga. Sarap to sa inihaw, kinilaw at saka sa tinola.
Sa, sa Davao ni, tinuod yun, di ibta sa Davao.
Pinakababa ni two hundred ang kilo.
O na.
Ito sa kwan.
Ayan mga idol. Sariwang sariwa pa, may dugo pa. Kinain na ni Katropang Puy Puy.
Boss Pipoy.
Ayan, ganyan po kasarap.
Ay, are, di na ko.
Ganyan po kasariwa mga idol.
Kita ang balon.
Yan.
Kasi bisan ni.
Ayan ito. Magkikilaw tayo ngayon mga idol.
Tay, huwag na si Anita.
Po.
Yay.
Yan po ang para sa kilaw. Ayan o.
Sit na kamuta. Parting ana bato ma, magulita na gani malagkot pa.
Sariwa pa mga idol. Ayan po. Mm-hmm.
Ano lamig kilawon eh?
Oh, ito yung masarap sa kilaw. Ayan.
Ay, nakit. Nakit eh.
Yan po yung para sa kanila.
Dara, sugay.
Sa naglibor, no? Nagbuhat ng bangka. Ayan.
Ah, nakilaw yung tata o ang ano, baon.
May pang-uwi na sa pamilya.
Dot-dot di mo bangga ta.
Gasolina. Dan.
Kaburador.
Tubig.
Idol, oh, kuha ni Katropang Puy Puy mga idol. Diyan lang sa, sa, sa gilid lang. Nangangawil siya.
Sa pakula, dili.
Ayan.
Dili sa pakula.
Ayan po yung huli niya.
Pakol mga.
Ha?
Sarap naman ang huli niya.
Pakol.
Yan po ito. Diyan lang siya sa gilid.
Oh, yun oh.
Nag <laughs>
Diyan sa gilid nag ano?
Yeah, tapon lang ng ano, ng
Wala, sugbahon. Sugbahon na siya.
Sugba.
kawil. Yan, sumba.
Ito yung ano, tawag nito. <coughs>
Na, may ulam na. Solve yung pangulam.
May ulam na. May isda pa.
Presko pa.
Yes.
Ito yung pangkilaw mga idol. Yan. Kilaw muna tayo. Tikman natin yung sariwang isda.
Siyatan ko na si ate.
Lino ko na eh.
Labas kayo na. Kami kayo. Kami di naman ako naiwaan ron. Kuan kog suka nga sa lahon. Bandiha ba ni anak ko dito.
Ah, lapaw. Sige.
Mukbang mukbang.
Kana poy.
<laughs>
Kana mo ikuan. Kasi mag-trending tana poy, mag-viral tana.
Driver man din mo si Dodong lon.
Yan, tanggalan natin ang balat.
Kasi nag-drive.
Yan mga idol, sarap naman mga idol. Magkikilaw na naman tayo. Ayan. Kakatikim na naman tayo ng sariwang isda mga idol. Ayan. Tikim tayo ng sariwang isda. Ayan, sarap-sarap naman. Bagong huli.
Pero na daw ada.
Pa, dom na siya wa.
Beli ah. Beli ah.
Wala lang, sige tingnan ko ng kainit, kibubuhan na ito laot.
Tanggal ah. Ayan. Akat.
Na-press niyo to. Napay sa bukta. Sabi kay hini hini kay
Yan, may pangkilaw na. Sariwa talaga mga idol, oh. Pulang-pula yung laman.
murag ayang ano ba murag kanang malasugi.
Oh, yan na. Sariwa. Sarap-sarap.
Trece. Ito di. Oh. Poy!
Hoy, nana to po oh.
Unan, ito na ng ode da.
Ayaw na. Hindi ah, kakaulog ya.
Size. Size. Size.
Sariwa.
Ay, ay, do tayo dang ini.
Magadugo da.
Maybe
Baby Media.
Kamang ni isa.
Ang gawas sigaw ng jutay-jutay. Pwede sa butangan sa
Hindi mo kakakaon eh.
Kay masamok man niya kay gusto na anahan na kamangon lang yan.
Hindi, sa kuwan lang.
Pila ka
Sa
Wala pa ko is barko.
Pila ka box to?
Dili, G N T na mga G N T dia.
Di nga maigo.
Ipaparcel lang.
Tango na ang kuan. Ang data ng ice.
Abad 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 isda dia.
Call, kasama ni call budget.
Sabi na kami mahalas pagkautan ni sabi ang kadabas.
Pagkalami-lami siya no.
Yung nga lang. Kangkaw dili. Dali nga de. Ah. Kapalabak ko bala
Yan mga idol, sarap. Kain. Sariwa talaga, sarap. Mm.